Yung tinitingnan kami na masyadong mababa at hindi kami nakikita na malaking ambag kami sa ating gobyerno, malaking ambag kami sa ating lipunan. Remember, pag tinitingnan mo yung mga katutubong Pilipino, ang nakikita mo yung mga tunay na Pilipino na hanggang sa ngayon ipinagmamalaki nila, pinagpatuloy nila at isinasalin pa yung sinasabi nating kultura at tradisyon ng mga totoong Pilipino buhat pa nung bago pa dumating ang ating mga banyaga. So hanggang sa ngayon, we preserve our cultures and traditions na nagiging pride and glory ng ating mga kapwa Pilipino, lalong-lalo na dito sa ating bansang Pilipinas. Again, I mentioned a while ago kay uh, Your Excel- kay Her Excellency Irene Khan, the N C I P is not here to decide for the indigenous peoples. It is actually the indigenous peoples deciding for themselves. That is what the I P R A is all about. Yung right to self-determination, yung karapatan ng mga katutubo sa pagpasya sa kanilang magiging kinabukasan. Yun po. Well, we admit as an agency that may mga kakulangan, meron din mga katutubong Pilipino na hirap pa rin as of this time. But ang Pambansang Komisyon ng Katutubong Pilipino or N C I P, being the primary government agency to protect their rights and welfare, recognize their existence, and respect their well-being as well, andito kami para bigyan sila ng programa para taasan at kahit papano to you know, improve their quality of life together with our government partners, our government agency partners, na tuloy-tuloy yung pakikipagtulungan namin para maiahon namin, hindi naman kahit sa kahirapan, pero at least baguhin yung imahe ng mga katutubong Pilipino na hindi lamang po kami mahirap, kundi kami po ay may malaking ambag sa pagpapalago at sa kaunlaran ng ating bansa. Well, yung visit ni um, Her Excellency Irene Khan sa opisina ng N C I P, it was really about, you know, learning from each other's experiences, especially the challenges, yung opportunities, at saka yung mga accomplishments ng National Commission on Indigenous Peoples. Meron pa rin limited access ang ating mga indigenous peoples in terms of um, access to education, to social justice, and other aspects of their uh, lives. However, kasi we have to also consider na geographically, talagang, you know, most of our indigenous communities are located in the hinterlands. Therefore, nagkakaroon talaga ng Limitations din yung pag-reach sa kanila. However, with the presence of the National Commission on Indigenous Peoples, kasama na yung ating mga government agencies na nakikipagtulungan, nagkakaisa at nagsasama-sama para maiabot natin ang ating mga serbisyo sa kanila. Sa tingin ko, lalong-lalo na po sa panahon ngayon na binabago natin yung imahe ng ating gobyerno at sinasabi natin may bagong Pilipinas na tayo kung saan lalong-lalo na sinasabi ng ating presidente na being public servants, dapat na ipapaabot natin yung ating serbisyo sa ating mga kasamang mga Pilipino, lalong-lalo na po yung ating mga marginalized sector, kasama na dyan ng ating mga katutubong Pilipino. Si Madam Irene Khan, she's a special rapporteur na nakasentro sa freedom of expression and opinion yung kanyang um, role o yung expertise niya. So nakikita natin ito as a means of raising awareness of who the indigenous peoples are, what we are all about, ano ba yung mga karapatan natin, at paano pangalagaan lalong-lalo na yung ating mga katutubong Pilipino na hanggang sa ngayon ay marami pa rin sa amin na nakaka-experience ng discrimination, ng oppression, at iba-iba pang violations sa ating lupang ninuno or even in the mainstream world wherein we are subjects usually na, yun na, yung sa discrimination minsan, baba. At hindi kami nakikita na malaking ambag kami sa ating gobyerno, malaking ambag kami sa ating lipunan.